Siniguro po ng pamahalaan ang pag-aabot ng tulong sa mga manggagawang Pinoy na apektado ng pagsasara ng isang kumpanya sa New Zealand. Samantala, nagbigay rin ng update ang Department of Migrant Workers kaugnay sa labinwalong tripulanteng Pinoy na sakay ng oil tanker na sinalakay ng armadong grupo sa Gulf of Oman. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Nagpaabot na ng tulong ang Department of Migrant Workers sa mga O F W na nawala ng trabaho sa New Zealand matapos magdeklara ng bankruptcy ang construction company na E L E Limited Holdings. Yan ang kinumpirma ni Patricia Yvonne Caunan, Undersecretary for Policy and International Cooperation ng Kagawaran, sa isang weekly news forum sa Quezon City kaninang umaga.
Right now po, we're we gave we gave po one thousand fifty New Zealand uh, dollars to e, to around uh, one hundred seven eligible recipients. Uh, for the numbers po, ito po yung exact na mga ini-expect pa po na, so one hundred seven ang nabigyan na. Again, ang binigay pong amount is one thousand fifty N Z D. Um, another seventy-two ay bibigyan pa po. Pagkatapos po nito, another uh, three hundred forty-five ang ipaprocess pa po. So in total po, as per our O I C, total po is five hundred twenty-four.
Tiniyak naman niya na maayos ang kalagayan ng mga nasabing O F W. Sa ngayon, wala pa naman sa kanila ang gustong bumalik sa Pilipinas. Bukod naman sa financial assistance, ginagawa na rin ng paraan ng pamahalaan na mabigyan sila ng trabaho sa New Zealand.
Marami pong employers, several employers, have communicated with our M W O expressing interest to employ yung mga employees po nitong E L E Limited. So kami naman po, kung ganyang kaganda yung uh, intensyon ng mga employers sa New Zealand, um, ifa-facilitate po namin yan, lalo na't kung makakatulong na magkaroon ng trabaho doon.
Bukod dito, mayroon din isandaang Pinoy na naninirahan sa bansa na hindi na mga O F W.
Mga Pilipino po, pero residente na dyan. So ang D F A naman po ang may uh, hawak po doon sa concerns nila.
Samantala, sinabi rin ng D M W na nasa maayos na kalagayan naman ang labinwalong tripulanteng Pinoy na sakay ng oil tanker na kinubkob ng mga armadong Iranian sa Gulf of Oman. Giit ni Caunan, Foreign Affairs Department ang nangunguna sa pagtugon nito. Nakikipag-ugnayan sila sa D F A para makapagbigay ng tulong sa mga apektadong Pilipino.
Ang department po ay nakafocus doon sa pakikipag-ugnayan sa pamilya po nitong ating mga kababayan.
Ah, sa ngayon naman po, um, maganda naman po ang update dito. Nasa maganda silang kalagayan.
Tiniyak naman niya na agad silang magbibigay ng update ukol dito sa mga darating na araw kasama ang D F A. Wala rin umanong inilalabas ang D F A na statement kaugnay sa pagpapakawala sa nasabing labing walong Pinoy. Noel Talacay para sa Bayan.